Hi guys! Nagising tayo ng madaling araw. Ay nako. Nakakainis si YouTube. Grabe. Kaartehan sa mga music na nilalagay ko. Kaya parang hindi na ako maglalagay. Nakakainis. <clears throat> Nakakainis talaga. Uminit ulo ko kay YouTube. Well, anyway, nakapag-usap kami ni Afam bago ko matulog kagabi. Tapos, papunta na siya ng trabaho niya. Ayun na, good night, good night na kaming dalawa kahit magsisimula na siya ng work niya. Grabe. Ayan, madaling araw na. Iniisip siguro ako nun, kaya makatulog ng maayos. Ayun. Nagising ako para umihi lang. Tapos, ilang minuto na akong galaw ng galaw. Paikot ng ikot. Sabi ko, ano ba, bakit hindi makatulog? Iniisip siguro ako nun. Ayun. Kaya sa inyo guys, payo ko sa inyo, huwag kayo maging masyadong marupok. Kapag alam niyong tinatarantado na kayo sa relasyon, dun kayo sa taong nagki-care sa inyo. Huwag sa taong ini-stress kayo. Kasi ako pinilit ko na kayanin. Kaya ayun, masaya ako sa panibagong yugto or chapter ng buhay ko. Ayun, maganda naman yung panibagong chapter ng buhay ko. <clears throat> Ayun, nagkwentuhan kami kanina ng konti lang. Tapos, bago siya pumasok sa trabaho, nakwento niya may dalawa siyang anak. Yung dalawa niyang anak, isang 13, tapos isang 10 years old. Ayun lang.
So, ayun guys. Sana okay lang kayo lahat. And balik ulit ako sa tulog. Oh, maikling vlog lang to para i-update kayo. Ayun, okay naman. Okay naman kami ni AFAM USA. Usap kami kanina bago ako makatulog. So, yun guys. See you on my next vlog. Tutulog na ulit ako. <laughs> Sige, good night.